Ano yun? Yan o? Ano? Parang may sinabit na kanina Hoy! Eh lah. Hoy! Ano yun? May damit ng tao? t-shirt? Pula? Yan o? No? Ang daming kababalaghan dito bro. Parang... Hoy! Uh, parang pusa. Parang... parang iring bro. Parang iring. Parang iring kalit nya Pu parang may kaaway Halir Ito pus parang pusa sa baka tiyanak na naman to Kasi oh, pusa Basta pusa Basta pusa Alerto, pili mo na. Uy! Oh, Uy! Ang sama na! Ha? Ay, meron dyan? Ha? Uy! Uy!

Saka iba yung busis ng tiyanak ngayon, Pilimon. Ha? Huh? Matinis. Mat ah? Uh, marami sila, Bu. Mayroon, ano? Mayroon pang... Ano? Parang tinig lang. Uy. Uy. Ingat ha Uy Uy Saan ka banda siya naka Kailangan nating ma makita kung saan talaga yung location niya bro, yung saan talaga siya kay para masabuyan natin ng asin. Bilinin lang tayo. Parang marami yata sila dito. Paiba-iba ng lugar yung bosis. Ingat pili mo na. Ay. Pero nandito banda. Uy. Ingat pili mo na. Grabe, marami pala ang anak dito. ano ba laman ito Kilimon hmm. ano ba ano ba laman ito bakit ato may ano dito hmm. ano ba? ito ba may laman ba to? Hoy. Ano ba 'yan? Meron diyan, nakita ka diyan? Ha? <hati> kan banda yan. Ôi. Anh bro, pô sạc bro Pô Ui Pô sạc thật là miếc nữa miếc ui Hãy subscribe cho kênh Ghiền Dito natin, dito natin tutirahin. Hmm? Dito natin tutirahin. Sige. Dito. Wish. Pun. Wish. Hmm. Saan ba banda yun? Parang dito, hmm? Parang dito eh. kabar kababanda cha si anak ka o pusak ka Nandito nga talaga mangkit oh pili mo. Huh? Nandito. nggancar sa lagi

Bro. Dito ka, bro. Sabuyan mo ng asin, ha? Sabuyan mo ng asin. Hi, hi. Hi.

Bro, nanyi nasi ya, bro, tak kapi eh? lagi nanti itu, itu. Uh. Bro, dikaya si Ragnur tuh bro Ini nanas ya bro, mainan nanas ah. Mainan. Ini nanas. Na. Nah. Mama, oh. bro.

Tulungan natin, bro. Lusawin natin yung katawan niya. Dalawa yeah. tayo. Sige. Lusaw yung katawan niya, bro. Ha? Lusaw yung katawan niya. Lusaw na? Parang si Regnor, siya. Hiling lang tayo, bro. Akala ko, tiyanak. Siya lang pala yun. Kaya yung gumaya ng iba't-ibang boses. ah tala, tama pala, bro. Hindi na yun nakakapagtataka dahil mismong boses ni Mangkiting ginagaya nila. Nila Ragnor. Kaya yung tiyanak, posibleng na sila-sila lang din yun. Pero nung nakaraan, may totoong tiyanak talaga. Kasi nakagat tayo eh. Pero oh. ito ngayon, parang... Pero yung iba, sa tingin ko totoo yung iba, yung nauna nating explore kasi marami sila. Sige, pili mo. Ah. Uh, Ragnor, nandito ka ba Ragnor? Ragnor. Mukiting. Nandito ka ba sa area Mangkiting? Hey! Mangkiting! Kilimon, nandito. Uh, move tayo ng area. Move tayo ng area. Para mahanap Ay natin si Mangkiting. Ano kasi, parang nilalaro tayo ng mga tiyanak. Nililin lang tayo. Para dito tayo makapunta sa location ni Mangkiting. Tara, tara. Move tayo. Tara. Tara.